Kasalanan mo to, Anton Rosales. Patawarin ako ng Diyos pero kasalanan mo to. Ayoko naman umabot sa ganito eh. Pero kailangan kong makuha yung pera ko.
Alam mo, mahal, grateful ako na ikaw yung napangasawa ko. Saka nagpapasalamat ako sa lahat ng ginagawa mo sa akin.
Lalo na ako. Pero teka, hindi pa tayo kumakain ng dinner, ha? Kanina ka pa walang kain. Naalala mo, ganito tayo sa Qatar, eh. Yung nagpipiknik habang nangangarap.
Tagal na nga natin hindi nagagawa yun eh.
Alam mo, makabili na nga ng pagkain. Anong gusto mo?
Kahit ano, basta bahala ka.
O sige ha, ako na bibili. So surprise kita.
Oo, sige. <laughs>
Gusto mo fishball siguro.
Ah!
Barbecue. Crispy pata.
Sarapan. Pwede, pwede. <laughs>
Lahat na!
Hello, Anton? Mm. Oh, sige. Pwede na rin yan. <laughs> Sige, sige. Bye-bye.
Kasalanan niyo lahat ng to. Ngayon magbabayad kayo. Si Anton, kailangan ko yung asawa mo.
Umuwi na si Anton.
Hanggang ngayon, niloloko niyo pa rin. Alam mo bang niloko ako ng asawa mo? Isa ako sa mga nabiktima niya. Sinira niya yung buhay ko. Kailangan ibalik niyo sa akin yung pera ko dahil kung hindi, patawarin ako ng Diyos pero gagamitin ko sa ito.
Pag-usapan natin to. Maayos to. Pag-usapan natin pagbalik ni Anton.
Hindi na maayos to.
Maayos to. Pag-usapan natin nila Anton.
Sumama ka sa akin. Huwag ka mag-iingay.
Maawa ka.
Sige. Gagamitin ko sa ito.
Maawa ka. Pag-usapan natin nila Anton. Saan mo ko dadalhin? Saan mo ko dadalhin?
Anong maraming tanong? Bakit ka dito?
Millie! Millie!
Millie!
Pangako, hanggang sa dulo tayo.